Uulitin ko lang, hindi po to championship round. Jackpot round po ito. <laughs> Ano to? Basketball? Volleyball? Championship. Thank you, girls. Okay. O, halina kayong tatlo. Pasok na kayo. Here we go. Jehramae, Carmela, at si Marimar. Good luck sa inyong tatlo.
Oh my God.
First time nyo ba maglalaro ng ano? Pera kahon?
Opo.
Dito kasi kita, Iya. Bunso ka eh. Siya yung pinakabunso. Ayan. Ayan. Okay. Ito ang mga kahon na pwede nyo pagpilian. Ginto. Rosas. Dilaw. Ube. Pula. Kayumanggi. Pilak. Kahel. Asul. At berde. Anong kulay ang napupusuan nyo? Jehramae, Carmela, at Marimar.
Ang kulay na napupusuan namin.
Kulay dilaw po, Kuya Wil.
Dilaw. Bigay ang dilaw. Dilaw. Tignan natin ang mga laman ng ibang kahon na hindi nila pinili. Tignan natin ang berde. Asul. Kahel. Pilak. Kayumanggi. Pula. Ginto. Ube. Dalawang kahon na lang ang hindi natin binubuksan, ang rosas at ang napili nyo ay dilaw. Meron na kayong kahon. Julia, get ready, Julia! Pasok! Palakpakan nyo si Julia! Almira, Fatima, Donita, let's join us.
Good luck sa inyo.
Rosas at dilaw. Dilaw ang napili nila. Good luck. Nagpalakpakan yung mga nakadilaw.
Alam mo yung mga yun, rosas daw sila. Ito naman, rosas. Aba, paligsahan. Okay, yan ang rosas. Natitira. Ito naman ang dilaw. <laughs> Maganda yan. Ah! Okay. Sige, malalaman natin. Alam niyo ba, pag ngumingiti sila, nakadilaw sila. <laughs> Okay. So, rosas kayo. Dilaw kayo. O ito, para masaya. Maiba lang.
Basta.
Kung kanino, kung saan nakalagay yung 1 million, anong kulay? Magbibigay ako ng pasalubong ng palakpakan. <laughs> Magbibigay ako ng 10,000.
Wow!
Kung nandito ang 1 million, dilaw, may 10,000.
Wow!
Kung nasa rosas ang 1 million, hindi na. Sige, para mas maganda, 15,000 na!
Wow!
Okay. 15,000 na. Dilaw at rosas. Okay. Friday, ha? Friday, ha? Friday, dito kayo, Instajam. Menchi. Ha? Gusto ko every Friday sa Instajam. Bigyan mo sila ng mga video lahat. Gusto ko, pasisikatin ko itong tatlong to dito.
Salamat po. Thank you po.
Nagmamadali ako, magdesisyon kagad kayo. Kasama si Donita sa special. 50,000!
Pera o kahon!
Kahon, kahon, kahon. Kahon po. Kahon po.
60,000!
Pera o kahon!
Kahon!
70,000!
Pera o kahon!
Kahon!
Sigurado? 70,000? Rosas o Dilaw? Isa dyan, may lamang 1 million ka! 70,000?
Pera o kahon!
Bang!
70,000.
Pera ko! Lapit kayo, lapit. Yan, yan, yan lang, ha? 70,000, pera ko!
Kahon!
Kahon ang napili, ang laman ng kahon, ay! Kung sino ang may tama, sandali! Sumasali itong nakadilaw na to.
<laughs> Yellow din.
Hindi, dalawa. Isa lang ang naka-pink.
Hindi, kaya dilaw din kasi eh. O sige, sige, sige. Para maganda, hindi, makinig kayo. Pag nanalo ang dilaw, nandyan ang 1 million, dilaw, tigta 10,000 kayo. Okay.
Yay!
Pero pag nanalo ang rosas, 15,000 kayo.
Yun.
Bakit? Eh, para makatuwaan lang. Naglaro lang kayo.
Yes.
70,000 pera kahon!
Kahon po.
Kahon na napili ng ating mga better singers, Jehramae, Carmela at Marimar. Kahon sa 70,000. Ang laman ng kahon ay 70,000 na yan!
Kahon.
Pera kahon!
Kahon!
Kahon! Ang laman ng kahon ay 70,000 pera kahon!
Kahon!
Kahon! Ang laman! Sigaw nyo! Pera kahon! Carmela, kailangan mo magsalita.
Pera o kahon!
2, 3, go. Kahon!
Ang laman ng kahon ay 70,000! Ay! 80,000 na!
Pera o kahon! 80,000 na! Mag-isip-isip na mabuti.
80,000 pera kahon!
Kahon!
Kahon ang napili! 80,000 pera o kahon?
Kahon!
Kahon!
Pera o kahon!
Kahon!
Kahon ang napili! Ang laman ng kahon ay nasa dilaw ba o nasa rosa? Pera kahon!
Kahon!
Kahon pa rin! Ang laman ng kahon ay 90,000!
Pera o kahon!
Okay.
Kahon!
90,000. Tigti 30,000 na kayo. Meron pa kayong tigti 10. May pa 40,000 na kayo. Oh. 30.
<laughs> Ano ba yan? <laughs> Si Kuya Wil talaga.
30.
<laughs> Pwede po both. <laughs> Thank you po, Ninong.
30. Meron na kayo tigti 30. Meron pa kayo tigti 10,000. Pera ko!
Kahon! Kayo. Kahon!
Ayaw bitawa. <laughs> Itong bata ito.
Ay!
90,000!
Pera o kahon!
Ano ang sigaw ng bayan?
Ano?
Ano? Pera ko! Pera ko!
Ano po?
Pera ko!
Ano? Anong sigaw?
Pera nga 1,000. Pera count! Pera count! Pera count!
Kahon!
Oh, 1,000.
Yeah! May 1,000.
<laughs> Woo! Pera count! Kahon yan. Ikaw, pera count!
Pera!
Oh, 1,000.
Yan!
Pera count! Wala nang pera.
Too late.
90,000 na! Magdesisyon na kayo! Dito kayo, lapit kayo, lapit kayo dito. Sabi niya, yan, yan. 90,000! Pera ko!
Ano? Pera o kahon?
Kahon!
Kahon pa rin daw! Ang laman po ng kabon, ng kahon na pinagpalitan sa 90,000 ay... Isa, dalawa, tatlo, apat! Sino kaya mananalo? Ang mga naka-rosas o ang mga nakadilaw? Ay! Malalaman na natin! Ay! 100,000!
Pera o kahon! 100,000 cash na!
100,000 na! 100,000!
Pera o kahon!
Kahon!
Kahon! Gusto ko mag-blending kayo. Sige nyo kung kahon. Blending. 1, 2, 3, go! Kahon, go!
Kahon!
Ang laman ng kahon! Ay!
Bokya!
Ay! Tingnan natin! Ang laman ng kahon pinagpalit sa 100,000. Ay! Tingnan nyo! <laughs>
Ay, sayang! 100.
Yan, yan, yan! Kasi, oh, Marimar. Carmela.
Sayang.
Bokya!
Kinanta na mo.
Ano? Ang galing nyo! Ang galing nyo! O, yung inyo, ano lang yun, prank lang yun.
Oh.
Hindi ba kayo nag-iisip? Sino ba kayong tatlo? Hindi ba Tres Marias kayo, mga Rosas kayo?
Yan.
Yun.
Hindi ba? Dapat pinakikiramdaman nyo. Ito po, ang laman natin. Lapit na, Direk. Dito ka na, Brad. Dito ka na para makita ng buo. Lagi nyo, Direk, ang hilig mo sa tagilid na siya. Okay, dito ka. Yan. Buo. Ito pong 1 million! Yan, bang! Yan. Oh, yan. Dali lang. O, meron kayong 15,000!
15,000 kayo! Okay, bibigay ko na, bibigay ko na. Oh, dahil lang kayo nanalo, Rosas, 15,000! Huwag kayo malungkot, nagka 10,000 na kayo, di ba? Ilan yung ating mga bisita? Bigay ka agad, Amanche. Lahat ng mga bisita, not more than 30, okay? Lahat kayo may tigpa 5,000 ka! Ano gusto niyo sabihin? Okay, hindi sila makapagsalita.
Go, Marimar. Ano gusto mo sabihin?
Maraming maraming salamat po, Kuya Wil, at sa inyo po lahat. At syempre, mabuhay ang kapatid. I love you all. Thank you po, MQAA. Thank you so much.
Yeah.
Yes, Carmela?
Yes, Carmela?
Ayan, thank you, thank you so much po, Kuya Wil, for this opportunity po. And sa mga nanonood po ngayon, maraming maraming salamat po. And sa mga nanonood po sa bahay, sa mga kapatid po, thank you po sa inyong lahat.
Ayun, again, once again pa, no? <laughs> Maraming maraming salamat kay Kuya Wil for giving us this opportunity. And ayun, binigyan niya kami ng every Friday na show dito. So maraming maraming, ayun, panoorin niyo po kami every Friday po yun, InstaJam.
Invite them, invite them, invite everyone. Carmela, imbitahin mo sila.
Ayan, iniimbitahan ko po kayo na panoodin po kami every Friday. Makikita niyo po ang magaganda naming mukha.
Yes.
Inimbitahan po namin kayo mga kapatid every Friday sa InstaJam dito po sa Wil to
Will to Win!
Okay.
Win!